Naman yung, Diyos ko guys, tinakpan yung picture ni Kimi sa Julie's Bake Shop, no? Huwag naman ganon, manong. Trabaho lamang, walang personalan. Ba't ginaganyan nyo naman yung taong walang ginagawa sa inyo, no? Yan naman tinatakpan niyo. Pwede pa kayo kasuhan yan. Yung Julie's Bake Shop, bakit niyo tinatakpan? Naman ganon. Kawawa naman kayo sa tao. Trabaho lamang. Ayan guys, wala naman binabanggit na pangalan si Kimi. Walang personalan, manong, trabaho lamang. Sobra-sobra ka naman. Sobra naman yung galit mo kay Kimi, pati yung picture tinakpan mo. Kawawa naman si Kimi. So yan na guys, no. Kawawa si Kimi.